So mga guys, luto na po ang ginisang gundol. So ngayon, lilipat ko na po sa kasirola at ngayon ay kakain na po kami. Siyempre, magbibigay po tayo sa nagbigay ng gundol. Ayan mga guys, thank you for watching. Please like and share, comments below. Please subscribe my channel, Juvie Rose Kitchen. See you soon. Bye! Hello, good morning. Welcome to my channel, Juvie Rose Kitchen. Ako po ngayon ay magluluto ng ginisang gundol. Narito po ang kanyang mga ingredients. Hipon, kamatis, sibuyas, bawang. Siyempre, konting tubig, and salt to taste, at saka bitchin. Ayan, konting bitchin. Ayan po mga guys, let's cook na! <laughs> Let's cook na mga guys!
Painitin muna natin ang ating kawali kasi may kunting tubig pa. Ayan po. Pag mainit na po ang kawali, lalagyan natin ng kunting mantika at maggigisa na po tayo. Yan, mainit na po ang kawali. Lalagyan po tayo ng mantika. Tayo po ay maggigisa na. Ayan po mga guys. So, pag mainit na yung mantika, gisa na po tayo ng bawang. Lagay po tayo ng bawang. Pa-brown natin yung bawang. Sunod natin ang sibuyas. Okay, mga guys. Lalagay natin po ang kamatis. Lutuin natin maigi yung sibuyas, kamatis, at bawang. Pag transparent na sila, lalagay natin po yung ating hipon. Mamaya unti. So, ayan mga guys, igigisa natin maigi. Lalagay na natin yung ating hipon. Gisa natin ang ating hipon, pa-brown natin. Pa-brown natin ang ating hipon. Pag brown na, lalagay natin yung ating gundol. Ayan, wait lang po mga guys. Di pa na po na-brown yung ating hipon. Gisa-gisa natin maigi. Ayan po. Okay, pag brown na siya, lalagay natin yung ating kundol na gulay. Ayan. Ayan mga guys. So, igisa natin maigi.
Yan, igisa natin maigi yung ating gulay. Yan. Hangin po mga guys. Kasi may bagyo. Yan, may basura. Marinig nyo po ang ingay ng basura. Ingay din ang aking aso. Lalagyan natin ng kunting water para magluto ang ating gulay. Yan. Yan mga guys. Tapos, lalagyan na, titimplahan natin ng asin. Wala kasi tayong patis, so asin na lang ang ilalagay natin. Total, may hipon na pampasarap. Yan mga guys. Tapos, lalagyan natin ng, titimpla natin ng kunting seasoning. Baka naman, baka naman. Maingay yung aking aso. Madali lang po itong lutuin. Basic lang po ito mga guys. Madaling gayahin. Yan mga guys. Lutuin natin. Okay. Kumukulo na mga guys. So, maluluto na po yan mga guys. So, ayan po. Sarap.
Tinikman ko na ang timpla niya. So, okay na po ang timpla niyan. So, pag malambot na po yung gundol na gulay, luto na po yan. So, pwede na po. So, mga guys, luto na po ang ginisang gundol. So, ngayon, lilipat ko na po sa kasirola at ngayon ay kakain na po kami. Siyempre, magbibigay po tayo sa nagbigay ng gundol. Ayan mga guys, thank you for watching. Please like and share, comments below. Please subscribe my channel, Juvie Rose Kitchen. See you soon. Bye!